Gagawa ko po to hanggang twenty thirty pa. Hoy! Hoy!
Yun lang, yun lang.
Nagpakilig ang Kydrea sa Boracay para sa Brilliant Summer Event.
Tita muna. Hi, Tita. Hello po. Hi, Kuya Mo.
Yeah!
I'm not, I'm, I, I got whiter now.
Isang araw bago naganap ang kanilang big event ay nagkaroon muna ng banding kulitan ang Kydrea.
Ate Melba, sis, talagang feeling ko bukas yung pawis. Oo. Kaya that no makeup pa ako.
At kasama din nila sa kulitan ang C E O ng Brilliant Skin na si Miss Glenda.
Ganda-ganda.
Nagkaroon ng salo-salo at magkatabi sina Kyle at Andrea sa pagkain.
Basta ka sa kanila, hindi na
Pagkatapos ay naligo na ang dalawa sa napakagandang beach ng Boracay. Nakuhanan ang dalawa na naligo sa medyo malayo at napakasiksi ni Andrea sa kanyang swimming suit. Nagkaroon din ang dalawa ng banding sa swimming pool, halatang nag-i-enjoy ang dalawa sa Boracay. Sinubukan din ni Andrea na maglaro na may hawak sa dalawang kamay at iniikot-ikot niya ito. Sa araw ng Brilliant Summer Event, bago mag-umpisa ay makikita ang dalawa na nakaupo sa isang tabi na may tinitingnan sa cellphone. Napakaganda at gwapo nilang dalawa sa kanilang mga kasuotan at chinecheck pa ni Kyle ang damit ni Andrea.
Inaalalayan ni Kyle si Andrea habang umakyat ito sa stage para kumanta silang dalawa.
Uy, may pag-ganun pa.
Grabe, ganado-ganado kayo kay Kyle, ah. Medyo nagsiselos ako.
Kinikilig ang mga tao na nanood sa kanilang dalawa habang kumakanta at nagtititigan. Lalong naghihiyawan nang yakapin ni Kyle si Andrea sa likuran nito. Ang sweet nilang panoorin habang inaakbayan ni Kyle si Andrea.
Thank you. Ano? Ano? Nandito yung
Pagkatapos nilang kumanta ay sinasabitan ng garland si Kyle at si Andrea naman ay binigyan ng bulaklak.
Grabe, may pa-flowers pati.
Okay pa ba kayo, Brilliance?
Yeah!
Uy, walang kiss-kiss na pa
Ang dami dito. Ang dami sumisigaw.
Malaki ang pasasalamat ni Kyle dahil isa na siyang ambasador ng Brilliant Skin at magkakasama na sila ni Andrea.
Thank you so much, Brilliance. Maraming salamat. Kasama na po ako sa pamilya, pamilya niyo. Thank you guys for having me today.
Yes, grabe. I'm so happy for you, Kyle. As in. Oh.